Hello, this is Mariah Mix Vlog. Ang tagal kong nawala, pero ngayon ay muling magbabalik. Medyo na-busy po ang inyong lingkod at talagang ang haba ng oras na hindi po ako nakapag-upload. By this time, gusto kong mag-upload ulit. Paunti-unti lamang. So, nais kong i-share sa inyo ang aking karanasan sa aking mga alagang bagong walay na biik. So, ang baboy nung mga nakalipas na araw ay talaga lang mga naga-tai. Pero ngayon sa awa ng Diyos ay okay na. Ngayon ay binigyan namin sila ng uling. Pero nung first 2 days, na-injectionan din sila. Kaya lang medyo siguro sa dating ng panahon, maulan, mainit, tapos medyo malamig na naman. Ayan, kaya nagtai sila. Pero ngayon, maganda na ang kanilang aura. Ayan, bumalik na yung kanilang sigla. Thank you naman. Nakakatuwa talaga. Hindi kami nagbasaya ng sahig. Ang nilagay namin dyan ay ipa. Yan. Ipa yan. Para hindi makapaghugas ng sahig ay ipa ang binubudbod sa sahig. Tapos wawalisin siya para tuyo pa rin. Kailangan talaga observe yung pakain ay control. Hindi pwede yung dahil yan ay bagong walay pa, mga 2 months pa lang sila, ay ano na, talagang gustong-gustong kumain yan. Medyo dinagdagan namin yung pakain, kaya nagtae. <laughs> Nagtae ang mga alaga. 2 days lang na nakapag-adjust kami ng pakain. Kalahating tabo, 1/2 kilo lang sa kanila. Okay na, solved na sila. Ay, sabi namin matagal na, naka, ano na, 17 days. So, ibig sabihin, 2 weeks na silang naka, ano dito, nakawalay. Dinagdagan namin ng pakain. Ginawang 1 kilo. 1 kilo sa umaga, 1 kilo sa hapon, 1 kilo sa gabi. Tapos, paggabi pa, may midnight snack pa. Ayun, <laughs> 2 days lang. Nagtae talaga. May pagka ano, yung ang bilis.
Naka-4 na araw sila bago tuluyang naka-recover. Nakakaano din. Parang hindi ako mapakali pag may mga sakit ang mga yan. Talagang i-observe natin yung mga dapat gawin kapag ang baboy, ang biik ay bagong walay. Dalawang bagay, kailangan huwag paliguan, huwag basain ang sahig, at ang pakain ay control.